For today's video mga prof, oh, ito ang gagawin natin ngayon, isang LG oh. Mapapansin nyo, pag on pa lang natin, mapapansin nyo yung kanyang mga spot-spot na bilog-bilog na yan. Marami pong mga TV nagkakaganyan. Ang akala po ng iba, ang sira niyan sa LCD na o dun sa pinakang screen. Hindi po, sa backlight po ang problema niyan. Natanggal na po yung pinakang cover niya sa ibabaw ng pinakang backlight. Ayan o. Kita nyo yung ilaw niya, pag natanggal kasi yung cover niya sa ibabaw, yung pinakang backlight niya, tatagos na yan dito sa ating pinakang screen, yung pinakang liwanag niya. Oh. Ang sagwa tingnan, di ba? At kakalasin ko yan, pakikita ko po sa inyo kung ano yung nagiging diferensya pagka ganyan. Yan po ay nagiging sakit ng mga Samsung at ng LG. Yan, kasi po ang ginamit na backlight po nila dyan, yung pinakang cover po sa ibabaw ay malapad na concave po ang design. Makikita nyo po pagka binuksan ko ito. Yan. Marami po akong na-receive ng mga ganito, mapa 43 inches, kahit po sa mga 32 nangyayari po yan. Pero kalimitan po, mas madalas po mangyari sa mga malalaki, mga ito kagaya ng mga 50 inches. Yan. Marami po akong nabuksan yan, mga Samsung at saka LG na brand. Ganyan po ang nagiging sakit. Akala ng iba ay sa pinakang screen na yung pinakang problema. Hindi po, sa backlight po ang problema niyan. At yan po ay nag-order na po ako ng ganito ng pampalit natin dahil alam ko na po yung type ng backlight na ginagamit nito at ilang beses na rin po tayo nakabukas ng ganito, kaya nag-order na po ako ng pampalit bago ko siya buksan. Ayan. Ayan po, makikita nyo, yan ganyan ang backlight niya. Ayan. Papakita ko po sa inyo ha, yung kung ano yung hitsura, kung bakit siya nagkaganyan. Ayan o. Yung pinakang cover po sa ibabaw ng backlight natin, nagkalaglagan na. Ayan o. Pagka binuhat nyo po yan, kanina kamukha nga, tinatagilid ko pa lang, tumutunog na, nagkakalampagan na sa loob. Ayan po yan o. Oh, nagkatanggalan na po dito. Yung iba po, ang ginagawa niyan ay dinidikit lang, nire-repair, binabalik. Pero ang nangyayari po, kasi pag hindi maganda yung pagkakadikit nyo, pagkaka-align nyo, nagkakaroon ng reflector sa screen, pumapangit din po yung picture. Tapos, bukod doon, natatanggal din, bumabalik din pagka minsan nasisira rin agad. Pinaka the best po talaga yung pagka ganyan, eh, palitan po ng bago kasi may nabibili naman po na bago eh. Para rin po satisfied ang ating customer. Kamukha ho nito, ito po ay ating ginagawa na ito ay nanggaling pa po ito ng silang. Yan. Ang hirap lang po sa mga ganitong brand, ganitong design ng LG, napakadami po ng lock niya nitong bago mo matanggal itong pinakang backlight. Kung mapapansin nyo, natatagal na ako sa pagtanggal nitong pinakang cover niya ng backlight, itong puti. Yan. Kasi ho, marami siyang mga lock na mga plastic na cover dyan bago mo siya tanggalin. Ayan po, mapapansin nyo, 1, 2, 3, 4, 5, limang stripe po yan. Pero yan po ay magkakadugtong. Ayan, at nag-order po ako ng bago niyan. Ayan, yan po ang ating ikakabit. Ayan. At yan po ay ano na, may double adhesive na po yan. Yan ang kagandahan. Kapit na kapit na rin po yan kapag ating idinikit. Pero ito pong ating tatanggalin, talagang mahirap po rin siyang tanggalin kasi naka-double adhesive din po yan. At bali po, ano yan, nakadugtong po sa gitna. Kaya itong kinakalas po natin na ito ay 10 piraso do, dugtungan lang po yan. Bali magiging 5, kaya kamukha po niyan 5 stripe haba. Ayan. At ito po, ayan, mapapansin nyo, napakahirap po ng pagtanggal nga lang nito. Once na tinanggal nyo po siya, halos mababali na po yung kanyang pinakang stripe nitong backlight. Kasi po, naka-double adhesive nga po siya. Sobrang dikit niya. Unlike po ng iba na nakatornilyo lang. Yung iba naman po, naka-adhesive pero hindi po ganyan katindi yung pagkakadikit niya. Ayan. Lagi po akong naka-encounter niyan sa mga LG ganito. Kaya once na pagka tinanggal mo, halos napuputol na. Pansin ninyo, may dugtungan po yan sa gitna. Oh. Ayan. Ganyan din po ang ating ikakabit. Yan po ay ano, bali 6 volts. Ayan. Malalaki nga lang po yung pinakang ano nito, yung pinakang design ng pagkaka-design ng backlight, yung pinakang pagka-concave niya, unlike po dun sa mga TCL, concave din pero hindi po siya ganun kalaki, maliit lang. Ito malalaki kasi medyo yung model po nito ay medyo ano na rin, medyo old model ng konti pero po smart TV na rin po ito eh. Ayan. Ayan, at ito po papalitan na natin, ikakabit na natin itong ating bagong backlight. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung kulay blue na yan, yan po yung double adhesive. Tatanggalin natin yan para ididikit natin para kapit na kapit. Oh. Yan, pinagdudugtong lang po yan, nakahati po yan sa gitna eh. Yan. Ganyan po ang design kapag halimbawa ganito na kalalaki pag 50 inches. Pero pag mga 43 or 32, single lang po yan. Ito po kasi medyo mahaba na kaya pinuputol nila sa gitna. May dugtungan sa gitna. At pag natanggal po natin yan, ganun din po kakapit yan pagka tumagal na. Siyempre, yung adhesive po pagka nag-init na yan, talagang kakapit ng maigi po yan dito sa pinakang ating ano, case. Ayan.
Ang kagandahan po nito kasi pag napalitan ng bago, iwas po tayo sa back job at talaga pong pangmatagalan itong ating kinabit. Ayan oh, oh, kita nyo, ang ganda, ang ganda ng pagkakaliwanag niya oh, ayan. Oh. Okay na kaagad, oh, ayan. Tapos pagkatapos po niyan, oh, syempre, balik lang natin itong ating mga tinanggal. Ayan. Tapos lapat lang nating maigi yung kanyang pinakang screen. Ayan, yan po ang number one nating pakakaingatan kapag halimbawa nagkalas po tayo ng backlight. Ito po ang pinakang screen ang pinakang importante natin na dapat nating ingatan. Lalo na kapag po ilalapat na natin yung itong ating cover saka yung kanyang mga frame. Yung iba po ng mga bagong labas ngayon, kalimitan po, ano na, yung tinatawag na frameless na. Nakadikit na lang po yung pinakang screen. At medyo mahirap din po tanggalin yun, nakadikit na kasi. Ayan, at ito po, tetestingin na lang natin para makita natin po kung ano yung pagbabago ng picture niya. Makikita nyo yung difference po niya pagka napalitan na kasi yung ilaw po niya, kakalat na ng maganda yan, babalik na po sa dati yan. Unlike po nung dati, umiilaw nga pero kita nyo naman, tagos na tagos dun sa pinakang screen yung pinakang liwanag niya. Ito po at saksak natin, testingin natin kung talagang magandang maganda na itong ating ginawa. At kung may mga ganito po kayo, mag-comment lang kayo. Ayan, oh, mapansin nyo, paglabas ng LG, wala na po yung pinakang bilog-bilog niya. Oh. Ayan, oh. Kung ganyan po ang problema ng TV nyo, mag-comment lang po kayo. At syempre po, huwag nyo kalimutang pakishare po itong aking video. Ayan, salamat po.